Portland Trail Blazers trading guard Jrue Holiday sa Boston Celtics para kay Robert Williams III, Malcolm Brogdon, isang 2024 na first-round pick sa pamamagitan ng Golden State Warriors at isang 2029 na unprotected first-round pick mula sa Boston, inihayag ng koponan noong Linggo. Si Holiday ay una nang na-trade sa Blazers noong unang bahagi ng linggo bilang bahagi ng deal na nagpadala kay Damian Lillard sa Milwaukee Bucks, ngunit hindi kailanman nilayo ng Portland na panatilihin si Holiday, dahil nakatuon ito sa pagbuo sa paligid ng mga batang gwardya nito na sina Scoot Henderson, Anfernee Simons at Shaedon Sharpe. Ang Boston ay naiulat na mataas sa listahan ng nais ni Holiday ng mga koponan na gusto niyang i-trade, ayon kay Wojnarowski, at tinalo ng Celtics ang mga alok mula sa mga koponan sa parehong kumperensya. Ang Philadelphia 76ers at Miami Heat ay iba pang mga koponan na nagulat ng interes sa limang beses na all-defensive guard, ngunit sa huli ay nanalo ang Boston. Bagamat isang taon na lang ang natitira sa kanyang kasunduan, ang Celtics ay naiulat na interesado na panatilihin siyang pangmatagalan, ayon kay Wojnarowski. Tiyak na magkakaroon ng agarang epekto si Holiday sa Celtics, na mahalagang papalit kay Marcus Smart, na ipinagpalit ng koponan sa Memphis Grizzlies sa offseason. Lilikha si Holiday ng isang matigas na defensive backcourt kasama si Derrick White, na nakakuha ng all-defensive honors noong nakaraang season. Para sa Blazers, patuloy silang nag-iipon ng mga asset pagkatapos i-trade si Lillard sa Milwaukee. Nakuha na ngayon ng Portland sina Brogdon, Williams, Deandre Ayton, Toumani Camara, tatlong first-round pick at dalawang pick swaps for trading Lillard. Habang isinara ng Blazers ang aklat sa panahon ni Lillard ngayong linggo, hindi sila nag-aksaya ng oras sa pagkuha ng mga dekalidad na asset para sa hinaharap.